Tara, samahan niyo ako sa Ukay Ta Bai. So ito yung bago ngayon, yung Ukay Ta Bai. So yung mga binebenta nila dito ay mga selected items na. Hindi ka na mahirapan maghanap ng gusto mong bibilhin kasi nakaayos na siya. Branded yung mga binebenta nila dito at wala kang mahanap dito siguro na mga peke or mga replica ng mga bagay. So authenticity wise, upon checking, siguro mga 90%. Yung iba hindi ako sure kung authentic ba or hindi. But kagandahan dito, selected items na, so hindi ka mahihirapan na mamili. No? So yung nakahanger na yung mga binebenta nila dito at saka hindi na rin mabaho, no? Walang amoy. So ibig sabihin, nalalabhan na nila, maayos na, mabango na yung mga binebenta nila dito. So yung presyo naman dito ay medyo may konting kamahalan, no? Kumpara dun sa mga regular na mga binibilhan natin ng mga ukay-ukay kasi nga selected items na siya. So kung ikaw naman ay magugutom or nauuhaw, walang problema dito kasi meron kang mabibili na mga pagkain sa loob mismo ng Ukay Ta Bai at meron ding tubig. At kung gusto mo naman gumamit ng comfort room, meron ding comfort room sa area. So walang problema. So yung karamihan pala namimili dito ay mga kabataan, no? Kasi napansin ko talaga yung binebenta nila dito is yung mga trending clothes, no? Yung mga ginagamit talaga ngayon ng mga suot. So from sapatos, pantalon o damit, cap. So nandito lahat. So you have to make sure lang pag pumunta kayo dito ay siguro hapon or yung hindi umuulan kasi mapapansin nyo naman sa video, yung tent lang talaga ay yung may mga damit lang talaga. So kung yung area mismo talaga, yung buong area is walang tent, no? So pag umuulan, mababasa ka talaga. So yung Ukay Ta Bai pala ay palipat-lipat ito sila ngayon, no? So ngayon 2 weeks sila, pagkakaalam ko 2 weeks sila dito sa Ayala Business Park. And then baka sa susunod din, lilipat sila na ibang lugar at ayun, I think they have their own Facebook page para mahanap nyo kung saan naman susunod nilang lilipatan na lugar. So yun lang guys, at tingnan nyo lang yung video.